Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Sarah Geronimo. And S B nineteen. Ladies and gentlemen, Francis Libiran!
Ah, magandang gabi po sa inyo lahat. Ah, unang-una sa lahat, nagpapasalamat po kami sa kay Sir F L. Ah, sa lahat po ng bumubuo ng programang ito, kay Miss Sarah for um, joining us on this stage. Sa inyo pong lahat, sa pitong taon, nakasama niyo po kami. Ah, um, hindi ko po mapaliwanag yung kasiyahan po ngayon. Never namin in-imagine na aabot kami ng pitong taon. Pero sabi nga nila, di ba, ah, malayo na tayo, pero malayo pa tayo. Tama ba yung sinabi ko?
Tama naman.
Tama naman.
Galing. Galing. Okay lang.
Pitong taon pa lang kami, pero grabe yung suporta niyo sa amin. Ah, hindi ko mapaliwanag, hindi mabubuo yung ganitong crowd. Ito yung pinakamalaking production siguro namin, no?
As one Z.
As one Z and with Sir F L.
Yes.
Ang daming taong involved, ang daming taong pinapakita yung art nila. Ang daming taong punong-puno ng puso sa pagpe-perform sa harap nyo. Siyempre, marami rin na buong pangarap, kasama kayo. So, gusto ko lang kayo pasalamatan, kayo talaga ang tunay na M V P dito.
Thank you so much.
Um, Siyempre, hindi po namin malilimutan. Gusto namin magpasalamat sa one Z Entertainment. Grabe. Sa S B nineteen, sa S B nineteen, seven years and then si one Z ilang taon pa lang. Pero grabe na yung narating niya. Talagang sinabayan niya si S B nineteen. So, guys, sa lahat ng nasa one Z, maraming maraming salamat sa pagtiwala sa amin. Siyempre, our music labels, Sony Music and Warner Music, maraming salamat po. Yes. Siyempre po, gusto namin pasalamatan din ang aming partners, Sir Francis and Sir R C. Thank you, thank you so much po. And siyempre, si Miss Sarah G. Thank you po.
Thank you so much, Ate Sarah.
Salamat po, Ate Sarah.
Maraming salamat po. At syempre, hindi natin kakalimutan ang pinakasikat na show director, Direk Paolo Valenciano. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyo, sa iyo. Nagawa po natin ito sa tulong mo. And of course, our fashion and creative director, Direk Ariel. Maraming salamat po! Direk Ari, asan po si Direk Ari? Maraming maraming salamat po. I'm for sure nasa, nasa backstage siya. Maraming maraming salamat po, Direk Ari.
At yun, hindi naman lahat ito mabubuo kung hindi rin dahil sa ating dancers, W three and Mary Dance!
Thank you!
Napakagaling niyo po. And of course, to our one hundred plus models as well. Napakagaganda po kung paano nila ginawa itong show na to.
Thank you so much.
Of course, uh, sa la- show team po namin, sa entire production team, and lastly, uh, hindi hindi ko po kakalimutan, gusto ko po magpasalamat sa lahat ng eighteen. Maraming maraming salamat po. Uh, seven years na kami, pero maraming maraming salamat at patuloy niyo kami binibigyan ng pagkakataon para makapag-perform sa harap, harap ninyong lahat. Uh, matagal-tagal na rin kami, pero nandiyan pa rin kayo para sumuporta sa amin. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. We love you guys so much.
Um, marami pa po kaming gusto pasalamatan. Siyempre, si Ninang GCash and siyempre Metrobank for our co-presenters. Maraming maraming salamat po.
And of course, City of Dreams Manila, Novotel, I V Style Manila, and of course, Ninang Puregold. Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Woo! eighteen, alam namin seven years na kami, pero naniniwala ba kayong tatagal pa kami? Ang sagot ay, tignan natin!
De, marami kaming hinihanda para sa inyo and of course, kasama namin kayo pagdating namin doon. Kaya naman, ano pa bang hahanapin natin? Siyempre, hanapin natin yung letter A. Nasaan ba ang eighteen? S L M T eighteen!
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.